What's up mga kaasang? At for today's video may pupuntahan tayo. So samahan nyo ko gamit ang ating Tesla cart. So ayan na nga, ako na nga yung nag-drive ng aking Tesla cart, kasama ko si Missus at ang aming baby. So ayan, puntahan natin yung isang nagbe-breed ng betta dito dahil wala na akong stock ng betta. So ayan na nga, nandito na tayo at ayaw niya magpakita sa video at medyo nahihiya pa si sir. So napakarami niyang betta dito at kailangan ko kumuha ng wholesale na betta para sa ating shop. So meron nga dyan mga female, mga male, mga halo-halong pang pet shop grade na betta. So pauwi na tayo at andito na tayo sa shop. Syempre ito na yung mga kinuha natin betta. At meron pa nga sa ating binigay na freebies na Silverado Double Tail. So yun mga kaasang, ano, ito yung mga betta na nakuha natin kay Sir Roman De Lara. So yun, maraming maraming salamat sir sa pagbebenta mo sa akin ng iyong mga breed na uh, pet grade para dito sa ating shop. At may maibebenta tayong mga betta dito sa aking shop. At ito nga, ito yung binigay sa atin, iuwi ko sa bahay yan, yung ating gapi na bago. Tapos ito na yung mga pambenta natin na murang-murang mga pet grade betta na napakaganda galing kay Sir Roman De Lara. So yun, no? Sana maraming bumili nito at maubos agad para makapag-restock tayo ulit ng mga betas. So yan, halo-halo yung mga kinuha ko, may males, may female, at kung ano-ano pang klase dyan, mga multicolors. So ayun, no? Available yan dito sa ating shop na Hendrix Aquatics. Dito lang yan sa Alta Tierra Homes, G M A Cavite.